Ipinaliwanag nila na may kakaibang nangyayari sa ruins. Ang mga halimaw ay nawawala sa iba't ibang paraan at lugar. Ang pinaka nakakapagtaka ay hindi nila malaman kung sino o ano ang pumapatay sa kanila. Parehong malalakas at mahihinang halimaw ay nawawala sa isang kakaibang paraan, at ang kanilang mga bangkay ay natagpuan na may maputlang kulay. Ang grupo ay nag-akala na sila ang unang nakarating sa ika-14 na palapag, ngunit natagpuan nila ang mga patay na halimaw. Ang pinuno ng Saber Tigers ay nagmamalasakit sa kanyang grupo, kaya't nagdesisyon silang umalis sa ruins. Tinanggihan ni Toka ang alok nilang umalis ng sabay, kaya't hiniling nila sa kanya na ipasa ang mensahe sa sino mang makasalubong niya. Pag-alis nila, napagtanto ni Toka na tinutukoy nila ang mga bangkay ng mga halimaw na napatay niya gamit ang kanyang skill. Nakita natin ang mga halimaw na kanyang napatay, at naisip ni Toka na ang takot na dulot nito ay nangangahulugang mas kaunting kompetisyon sa ruins. Sa wakas, natagpuan ni Toka ang Dragon Eye Chalice, ngunit ito'y pinoprotektahan ng isang gargoyle.